Kagabi man din mga meses, hani ay kami nagtagay ni Chong. <laughs> Baby ah, isang bote lang naman. Ito pati naman ay red wine. Pampatulog laang. Dito kami nag inom sa loob ng kubo. <clears throat> Kaya bambay di pa yung aming mga baso. Ngayon ko pa lang ibababang umaga. Iya, mga meses. Kahangalang ko naman. May nabasag akong 1, 2, 3, 4, 5, 8 itlog ng bibi. Natamaan ko ng yung salamin ng bintana. Pabangaw. Sayang. Ay, ilalaga ko ito. Kaysa naman itapon ko ito aring kainin. Ito pa man din yung nililimliman ah. Hindi pag ito'y aking inilaga ay penoy. Let's check. Bay din na ang mga itlog mga meses. Mukhang okay pa naman nga. Kaya nga lang, hindi mga basag. Okay pa mga meses. Mabango naman. Harap. Oh, ay maigi pa ito eh. Ilagay ko sa kuwan. Sa adobong atay ng baboy at tamang-tama ako nga pala eh. Mag-aadobo. O ay di maitlog na han eh. May nadating. Natahol ang mga aso. Sino ito? Parang si Chong yata. Ah! Saan? Ibon. Baka kaya parang kanina yung nagitla sila. Jumpy. Buhay? Malaki? May ibon daw na naligaw dun sa aming kubo. Nasaan? Baka ay humampas sa salamin, hindi makalipad. Wari ko eh humampas sa salamin. Walang hampas din sa salamin ah.
Buhay naman. Eh, kasi okay.
Oh, ayun ay baby pa. Kuwan iyan. Anong ibon ito? Mga meses, tingnan ninyo at may ibon. Parang takot ka. Ito ay yung nasa ilog. Kingfisher. <laughs> Ba't may ibon na dito, Jumpy, sa inyo? Kaawa naman. Ay! Nag-aaral pa silang lumipad ba yun? Lumipad na. Malis na. Lumipad na. Titingnan ko at baka naman kung saan mapapunta kainin ng aso. <clears throat> Wala na mga meses. Hindi ko na siya matagpuan. I think she fly away na. Far, far away there, somewhere in the river. <laughs> In the river of Babylon. Nagbabalat pa man din ako ng itlog ng bibi. Ako inabala ni Chong. Kala ko naman kung ano na, yun naman pala ibon lamang. Bango. Lalagyan ko ng sili at kami ni Chong ay mahilig sa mahalang. And then, lagyan ko ng kedja. Pampaasim. Siyempre, siyempre, siyempre. Lalagyan ko din ng kaunting suka. And one last thing is, lagyan ko ng toyo. Konti lang. Ganun lang siya. Konti pa kaya. Yan, ganyan lang siya. And then, parang gusto ko pala siyang lagyan ng ano siya. Ng asukal. A little bit of sugar. Halu-haluin ng bahagya. Hindi naman masarap kapag ka na-overcook ang atay ng baboy at matigas na. Di ba ka mga meses, honey? Chong! Chong! Tayo kumain na! Ano kayang kalasahan na ito? Let me taste. Let me taste it.
Maasim. Okay na to. Kukutsara ka. Maasim. Napakabilis lang talaga ng oras mga meses. Madilim na pala. Pagkatapos kong maligo kanina ay ako nakatulog na. Basa pa nga ang buhok ko. Dapat man din ay kami lalabas ni Chong. At kami may pupuntahan. Hindi na pati nakatuloy. Napasarap na ang tulog. Aking sinasara ang mga bintana. At papasok ang lamok. Ako nga pala pati yan eh. Ay magluluto pa ng kuwan. Kandingga. Bupis. Iyon. Ako lang mag-iin ng bahagya dito bago ako bumaba. Ano? Ano? Nagpapakayod na ako kay Chong ng niyog na gagamitin ko sa pagluluto ng bupis. Ano naman itong mga ito? At magugulo. Diyan lang kayo.
Ilang niyog pa eh. Okay pa yan kahit may tubo. Yung mga niyog na lumaglag lang diyan ah, sa aming palibot. Kanina ko pa ito nilabas ah, baga ng baboy. At ito nga'y frozen. Parang iba na pati yata ang amoy. Hindi ba parang mabaho, Chong? Amoy mo. Kaya ito talaga ito. Wala na po'y umlaang. Ha?
Hugasan lang. Oo nga, hugasan lang.
Hugasan lang daw maigi mga meses. Pwede pa daw ito, sabi ni Chong. Uha naman. Maayos pa naman ang kulay niya, eh. Okay, simulan na ang pagluluto. Kakain muna kami. Ang ulamin namin ay yung niluto ko kaninang adobong atay. At hindi pa luto ang bupis. Pwede pa ang gata. Sarap. Ito kumain ako, gutom na. I'm hungry na.